Once I call your name, you tell your score, okay? Kanang mga bagsak, kanang mga 15 below, no? Ayaw na kunin ninyo tawagag, sir, ha? kay grabe na kung paningkamot, ughin mo anang test questionnaire, ang nga bagsakon ra. Bantay mag-serve, sir. Pasa up. Zach Very good, sir. Timothy. Ay, very good, Timothy. Like, uh, Johannes, Matthew. Ty, Juan, Ty, Oscar, Ty, <tis> Natatay na di ay <tis> DJ! Tito. Ziki! Tito. Luigi! Kul, sing puro kul. Grabe man ka cool. Cyan. <laughs> uh, <three> <laughs> Zion. Zero gorilla. <Zion>. <laughs> <Zero>. Sabrina! <laughs>